Ay mga kalogs, nandito tayo mga kalogs sa motor trade. Ito. Ito na tayo. Tama ko yung aking anak mga kalogs. Ayan na. Ay, dito na tayo mga kalogs. Ito na ang ating motor, oh. Nag-aantay na oh. Hello, mega love shoutout nga pala. This is Log TV once again. Ayan. Ang content natin ngayon mga kalogs ay dumating na ang ating inaabangan at pinakahihintay na ang hirap pong hinanap kung saan saan po tayo nakarating mga kalogs para magkaroon nito. Talaga namang syempre iba yung pakiramdam kapag tawagan ka na at sinabing meron na raw. Wow! Ito, hawak na nga natin mga kalogs ang ating huling araw na nating pinakatago-tago na ang pang pick up natin sa ating napakahirap hanapin na motor. Ayan, ang ating pangarap na magkaroon ng isang Honda ADV 160. Ayan. Saan saan tayo nakarating mga kalogs? Siguro almost 1 month din tayo nagantay. Na nung una kasi mga kalogs is <laughs> pumunta tayo doon sa isang dealer. Dala-dala ko na lahat, pati helmet. Pagdating ko doon, wala na pala. Ayan. Kaya ngayon mga kalogs, makukuha na natin. Hindi na dream, hindi na pangarap. Ito na, hawak ko na. Alright, let's go! Ayan mga kalogs, nandito tayo mga kalogs sa motor trade. Ito. Ito na tayo. Tama ko yung aking anak mga kalogs. Ayan na, ay, dito na tayo mga kalogs. Ito na ang ating motor, oh. Nag-aantay na oh. Ayan, ito na. Ito na tayo. Siyempre, punta tayo sa loob.
Sa baba na ito kinakabit? Yung sa pinakailalim?
Ito, ang kukunin natin mga kalog.
Walang makapang sir, nakahook eh.
Ito na oh. Ito mga kalogs, ang ating ADV na inaantay oh. Dumating na. Saan saan tayo napunta mga kalogs, dito lang pala sa atin natin makukuha ito. Diba? <clears throat> Tayo natin mga kalogs, wala pa yung ano, mag-a-assist. Ay mga kalogs, bagong proseso na ngayon kasi dati nung nakaraan tayong kumuha ng click. Wala ito, kailangan mo na pala mag-login sa portal ng LTO mga kalogs. Ayan, tapos na tayo nag-fill up, kaya payment na tayo mga kalogs. Punta tayo doon sa taas. Sama na aking anak. Let's go. Diyan ka lang, babayaran ko lang sa taas. Let's go mga kalogs, doon na tayo sa payment section.
Ayan eh, kailangan na pala ngayon mga kalogs mag online sa LTO portal. Ayan, dito na tayo sa payment. Good afternoon po. Ayan, dito na tayo sa payment mga kalogs, tapos na po ang payment. Dito na tayo ngayon sa labas. Ayan, para i-demo sa atin yung ating bagong motmot na ADV 160. Ayan, ayan si ma'am, oh, ayaw magpakuha ng video, pero kuha na natin ang video. Ayan mga kalogs, ang ating ADV 160 na red. Ayan. Ayan, piniprepare na po mga kalogs. Piniprepare na para ma-pick up na natin at ma first ride natin mga kalogs. From this first day natin na magkaroon ng ADV hanggang sa pagbablog natin kung saan man tayo makarating mga kalogs.
Opo, ma'am.
Ayan, abangan nyo kung saan makarating ang ating ADV. Ayan. Si demo ni Sir yan, oh. Ay, siya po. Sir, ano pong name niyo, sir?
Just real po, sir.
Ayan, siya po ang magde-demo. Siya magde-demo at magtuturo sa atin paano i-operate itong bagong motor natin mga kalogs.
Sir, bali sa pag-start nito, sir, medyo matigas lang. Kailangan tigasan lang po talaga yung ano, sir, ah. Yung sa preno po.
Yung piga. Okay.
Bago po siya umandar, sir.
Ayan mga kalogs. Ito naman yung nagturo sa atin paano mag-register sa, ano po yun, ma'am?
Sa LTMS po, sa portal.
Ayan. Ayan, sa portal ng LTO ngayon, may bago na. Kaya nanibago tayo mga kalogs. Nung una kasi talaga wala. Ayan, salamat po ma'am. Ayan. <laughs> Nakamas si ma'am eh. <laughs>
Sobrang vibrate talaga siya pag unang ano, sir.
Ano?
Ma-vibrate po talaga siya kapag unang bukas, sir.
Bakit ma-vibrate? Ano?
Ganun po talaga, sir. First start niya kasi, sir, eh.
Pag... Ah, kaya kailangan dapat pala ito pinapaandar.
Painitin po talaga siya, sir. Opo. Mga 3 to 5 minutes po siya, sir, bago niyo paandarin.
Ah. Pero mawawala din ang vibrate nito pagtagal.
Mawala rin po yan, sir.
Ay, kasama ko mga kalog sa aking anak ko. Video mo muna kami. Cameraman! Ayan.
Sir, bali sa pag... Off muna natin, sir. Bali kapag mag ano kayo, sir, kunyari, ipapark niyo po siya, sir. Kailangan po, re-rev niyo po yung ano, sir. I-rev niyo po yung remote. Tsaka dalawang remote na po ibigay namin sa inyo, sir. Bali, wala na pong kopya si Motor Trade nito, sir. Kaya ingatan niyo po, sir.
Paano pag nawala? Halimbawa, huwag naman sana. Mawala, mana sa bahay.
Kailangan, sir, iiwan niyo itong isa sa ano, sa bahay niyo po. Tapos dalhin niyo po itong isa.
Ay, ibig sabihin pag nawala isa, pwede pang gamitin. Hindi kaya ito makarnap ang motor company.
Yung isa po. <laughs> Hindi na po siya, sir, kasi meron naman po siyang ano, sir. Kunyari, sir, lock po natin, sir. Hold po muna natin.
Once na nakalock po siya, sir. Ayan, sir. Kapag pinersa po siya, sir, mag-alarm po siya, sir.
Pagbulong.
Isang click niyo lang po, sir, para mamatay siya.
Ah, okay.
Bali, pag mag-ano naman po kayo ng fuel, sir, o kaya sa seat, itatapat niyo lang po siya dito, sir. Ang mag-on, sir, pag mag-on po siya, sir, kailangan idiin niyo lang po muna siya, sir, ha.
Kaya ididiin siya.
Opo.
Ah, parang sa ano rin, may dinidiin sa susi.
Ayan.
Di ba sa susi dinidiin bago mag-lock?
Ayan. Kasi ano po natin, sir. Bago po siya mag-start, sir, ididiin niyo lang po ng isa. Ayan.
Ah, okay. Tapos tsaka ipipihit.
Sa on naman, sir, hanggang dito niyo po siya sa ano, dulo nito. Tapos kapag sa seat on fuel naman, sir, tatapat niyo lang po siya dyan.
Ah.
Tapos click niyo po ito kung seat po yung bubuksan niyo.
Tapos, ito ang bubukas. Ayun. Tapos pag sa fuel, ano?
Andito naman po sa fuel, sir, sa taas.
Ah, sa taas, ah, taas baba.
Yes po, kaya. Ito po siya bubukas.
Ah. At okay pala, taas baba pala yung ano.
Check naman natin yung ano, sir, mga...
Ilaw, mga ano, mga ilaw.
Yes po, ilaw po. Signal light muna tayo, sir, no? Ito sa kabila. Yan po sa kabila, sir.
Ah, okay.
Okay. Sa ano naman, ano po tawag nito? Yung hazard.
Ah, may hazard na.
Hazard po. Bali, pag tanggal nyo ng hazard, sir, click nyo lang po siya ulit.
Ah, click ulit, balik.
Tapos, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko tawag dito.
High low yata yan, high beam. High beam.
Hindi po, sir. Ito po yung high beam, low beam.
Ayan, high beam. Ito saan?
Ito naman, sir, kapag naka-on po ito siya, sir, bali, kunyari, nasa traffic light kayo, sir, na huminto po kayo.
Ah.
Huwag niyo pong ano ito, sir, kusa po siyang mamamatay.
Mamamatay.
Tapos kapag, idling po.
Ah, idling. Idling, idling.
<laughs> Tapos pag inano po yung ano, sir, bukas po siya ulit.
Ah. Ah, andar ulit.
Opo po, ano lang po siya ulit.
Ah, idling. Ah, mga kalogs, may idling na pala to. Ah.
Meron na po yun, sir. Sa kusina.
Ayun, ang busina.
High beam. Working naman po siya lahat, sir.
Ayos.
Tapos, sir, ito pala, sir, bawal po siyang paggalaw yung wiring, sir, tsaka yung makina niya, sir.
Mm.
Kasi once na ginalaw po ito ng ibang mekaniko, sir, maboboid po yung ano niyo, yung warranty po ng motor natin, sir.
Mm. Sa wiring.
Opo, wiring tsaka sa makina, sir.
Ah. Okay.
No, walang problema, sir, magpalit kayo ng ano, itong, opo.
Ah, sa mga accessories okay lang.
Huwag lang po kung magalaw yung wiring tsaka sa makina natin, sir.
Sa makina.
Opo.
Ay, sa makina, sa wiring.
Opo.
Okay.
Bali, check niyo, sir, kung may gas-gas o ano, sir. Once na nakababa rin pala yung ano, sir. Side stand, sir, hindi po siya mag-start, ah.
Ah, parang sa ano din, dati pa, sa click.
Opo. Opo.
Ayan mga kalog.
Ano ba yun? Traction control?
Ano na to ano? EBS na pareho no?
Opo, sir.
Harap likod no?
Opo.
Ayan mga kalog.
160 na po siya, sir.
Nangangamoy pa rin siya, amoy bago.
<laughs> Kasi niya, sir. Ingatan niya lang, sir, ha. Kasi wala na pong kopya si ano niyan, sir, Motor Trade, eh.
Ayan mga kalogs, hawak na natin ang dalawang susi. Susi ng kayamanan.
Sir, bali, ito, sir, kailangan niyo lang pong fill upan to, sir. Kasi ito po yung nagpapatunay, sir, na nilabas po namin yung, release po namin yung unit sa inyo, sir, nang wala po siyang damage, sir. Bali, dito lang po yung pangalan, sir, tapos pirma po sa taas, tapos contact number na lang po, sir. 1, 2, 3. Apa, 1, 2, 3.
Ano?